Hello, magandang araw. Alam ba ninyo na maraming benepisyo ang suha? Ang pomelo o suha ay kabilang sa mga citrus fruits tulad ng orange at dalandan. Maraming bitamina ang suha tulad ng vitamin C, vitamin A, vitamin B1, vitamin B2, calcium at iron. Pero ang kagandahan ng suha ay ang pagiging mababa nito sa calories kaya hindi ka tataba. Sa bawat 100 gramo ng suha ay may 44 calories lang. Dahil dito, pwede itong kainin ng mga may diabetes at overweight. Kapag bibili ng suha, piliin yung mabigat, mabango at malinis ang balat. Ang mapupulang klase ng suha ay mas masustansya at mas matamis. Yan, balatan na natin ang suha. Yan, bilisan naman ang pagbalat para natin makain na ang masarap na suha. Yung balot ng suha na manipis ay meron din kakaibang bioflavonoid na lumalaban sa sakit. Napakatamis naman ng suha nito dahil sa mamula-mula nitong kulay. Kaya ano pa, simulan na natin. Marami pong salamat. Bye-bye!